Hi mga manay! Welcome back to my YouTube channel. Today ay nandito tayo sa place ni Elvis Presley. Alam kong kilalang kilala nyo yan, si Elvis Presley noong panahon. Char, kala mo napakaano. Ayan, nandito tayo sa ano niya, place niya. Ayan, yung door na yan, yan yung parang library or something, ano yan dyan sa loob, mga kung gusto mong bumili ng souvenir. Ayan, ayan, ilibot ko kayo dito sa labas. Nandito lang kami sa labas kasi hindi kami na, yung oras kasi wala na. Ayan daw yung old house ni Elvis Presley. Ayan, iikot ko kayo dyan. Ayan, ayan siya. Yan yung old house na tinatawag nila. Ayan. Alam niyo bang kung yung nasa floor, nasa floor niyan ay bali may nakalagay kasing ano yan kung kailan siya nabuhay, kailan yung birthday niya, kailan yung mga nirelease niyang mga kanta. Ayan, ayan, iikot ko kayo. Ayan lang. Maliit din siya. Ayan. Ayan, may na, ano, may gabi na kaming nakaano diyan kasi yung ano lang, biglaan lang yung ano namin, yayaan, ayan. Pag biglaan talaga natutuloy. Kasi minsan kasi pag nagplaplano na, ayan na, parang hindi na matuloy, yung iba hindi makasama. Ayan, ayan tayo. Bungis-ngis si Manay. Ayan, ayan, yan yung sa labas. May fountain, may ano la. Sige, picture picture ang mga kasama na, kasama ko. Ayan, picture picture. Alam niyo napakalawak nitong place na to. Ayan, yung fountain. Ayan, napakalawak masyado. Ang ganda ng ano namin dyan pagpunta kasi ano tag nito, may ano pa, araw pa. Ayan o, yung mga dahon. Ayan yung Memorial Chapel. Ayan yung ano ni Elvis Presley. Ayan. Pupunta tayo doon sa kabila. Ayan, picture-picture na naman sila doon. Sige, picture-picture kay Elvis Presley. Ayan, yan yung statue ni Elvis Presley. Alam niyo bang may bayad din yan pag pumunta dyan? Pag pumunta ka doon sa pinakaano nila. Yung mga pang souvenir, yan. Kaso, tawag nito, ano, late na kami kasi magko-close sila ng 4 o'clock. I mean, I think 4 o'clock or 5 o'clock. Kaya hindi kami nakaabot. Kaya nasa labas na lang kami. Ayan, nilakad na lang namin sa labas. Ayan, ayan yung chapel na pinagsisimbahan ni Elvis Presley. Ayan.
Ayan, sige. Ayan, ikot-ikot. Ayan yun. Diyan sila nag-church. Hindi ko akalain na dito rin pala si Elvis Presley nakaano yung sa Tennessee. Ayan o, yung pinaka-childhood niya. Dito yan, pinakita din. Ayan, mag-picture-picture na naman daw kami dyan sa chapel na mga kaibigan namin. Ayan, napakaganda ng mga dahon kasi nag-change na kasi yung dahon yan kasi medyo malamig na. Ayan. Ayan. Elvis Presley and the Blues. Ayan, picture-picture na naman tayo. Sanay talaga tayo sa mga picture-picture. Ayan. Ayan, pupunta kami doon sa pinakatuktok daw. Ayan, maglalakad na naman kami papunta doon. Oh, ayan, may natira pa, pa-picture-picture na naman daw. Ayan, pupunta kami doon sa tuktok. Yun, yung mga may ano pa doon daw, mga views. Maganda daw yung view. Ayan, di ba napakaganda? Ay, parang orange na orange yung mga dahon. Napakaganda niya sa personal. Ayan. Ayan, nauna na sila mag ano, akyat doon. Dahan-dahan lang ako kasi paakyat yung ano dyan. Natakot ako kasi may hagdanan din naman. Natakot ako. Ayan, dahan-dahan lang kami dyan. Yung kasama ko, sinamahan naman ako. Ayan, pa-picture na naman. Kahit saan talaga, kahit saan sulok. Picture-picture ulit. Ayan, ayan, continuous, continuous yung walking pataas. Ayan. Ayan, paakyat pa lang kami niyan. Ayan, nandyan pa yung hagdanan. Nakakapagod pala umakyat papunta sa taas. Ayan. Pero carry bells lang. Ayan, yung isa namin kasama, tingnan mo, parang akala mo kung maglakad, parang matanda na, char lang. Ayan, mga manay. Ayan, napakaganda ng sunset. Ayan yung paligid dyan. Napakalawak talaga ng paligid. Ayan, super laki talaga. Ayan, ayan dyan yung banda yung CR. At saka yan, ayan, ayan dyan, corner na yan, CR lang dyan. Yung ano, kung gusto mo mag-CR, ayan. Ayan, napakalawak talaga ng paligid. Ayan, diba? Di ko akalain na taga dito pala si Elvis Presley, char. Ayan. Siguro inano lang to ng kaibigan namin kasi mahilig kasi mag-research, research kung saan kami pupunta, kung ano na naman yung plano namin. Ayan, yan lang ang ano namin dito. Pero pag may ano lang, may time, pag may time kami, ayan, maghiyaan kami. Maganda talaga yung ano lang, yung tawag nito, Bigla ang plano kasi natutuloy talaga. Kasi pag yung pinaplano mo, parang hindi matuloy. Parang ganun ang ano ko, hindi matutuloy pag plano. Ayan, ma-postpone. Ayan, kaya ayoko talaga yung pinaplano. Pag gusto mo talaga, pag ano talaga, pag gusto mo mag ano, magyaya, talagang sige, go. Kasi kapag pinaplano, ang hirap, hindi matutuloy. Nagmamadali pa kami dyan kasi ano, gusto namin makarating dyan na may ano pa yung tawag nito, yung may araw pa kasi pag ano na kasi dito, pag winter na, maaga ang ano gabi, mga ano pa lang, 4:30, mga ganun. Mag ano na, mag-start na ng gabi. Parang ganun. Kasi para ang ano dito, nag-adjust na naman yung oras sa amin. Pag summer, mataas yung araw. Kaya maganda din pag summer kasi kahit anong oras pa ng mga siguro mga 9, ay 8 or 9 something, ano pa, may araw pa. Yun ang maganda naman pag summer. Pero pag winter, ayan, matagal ang gabi. Ah, mabilis pala ang gabi, I mean. Mabilis ang gabi, kaya yun. Kaya gusto namin pag ano, maaga pa lang, pumunta na dyan para makapag-picture-picture ng marami. Ayan, tingnan nyo naman, napakalawak ng ano, kapaligiran. Napakaganda ng sunset, yung mga tawag dyan, yung mga dahon, napakaganda. Ayan, picture na naman yung mga kasama namin. Ayan na naman. Ayan yung, ayan, oh, tingnan nyo naman si Elvis Presley. Ayan, syempre, sino naman yung hindi nakakilala kay Elvis Presley? Sikat na sikat siya na singer noon. Ayan, noong unang panahon, achar. Ayan, 'di ba? Gustong gusto ko talaga yung mga dahon na yun na parang ano, orange na hindi ko masabing orange na orange, 'di ba? Ang ganda talaga. Ayan, picture-picture na naman tayo dyan. Ayan, pababa na kami. Tapos na mag-picture-picture, magbabaan na. Ayan, kasi gusto na namin bumaba na naman dyan, papunta doon sa, ano, sa fountain. Ayan. Baba na naman, di ba? Napakalawak talaga, super. Buti na lang yung suot ko dyan, yung ano, naka-rubber shoes. Kasi kung hindi ka naka-rubber shoes, grabe. Masakit yan sa paa. Yung kasama namin hindi naka-rubber shoes. Kasi alam nyo ba, galing kami sa church niyan. Pag after church, ayan na, nagyayaan na. Ayan, tingnan nyo naman. Ayan, may pavilion. Kompleto ata dyan yung mga ano, yung mga sa entertainment. Ayan. Ayan, pakita ko sa inyo ang paligid. Ayan.
Mga manay. Ayan, tignan nyo naman, napakaganda. Yung ano dyan, maganda yan pag nakulay green na naman yung, ang tawag nito, yung mga grass. Ayan. Namamatay kasi yung grass pag malamig na. Ayan ang kulay ng mga grass. Ayan, tingnan mo, napakalawak ng CR. Hindi ko akalain CR pala yan. Ayan, pwede kang umupo dyan. Magmuni-muni muna. Ayan, malapit na tayo papunta doon sa fountain. Ayan, tingnan nyo naman. Pakita ko sa inyo maya-maya yung fountain. Kasi napakaganda kasi umiilaw pa naman yun pag gabi. Ayan, sige, picture na naman yun. Ayan yung tubig. Ayan yung fountain. Mayroon yan dyan sa gitna na fountain. Kaya ipakita ko sa inyo maya-maya. Ayan. Ayan daw yan yung reflection ni Elvis Presley. Ayan, punta tayo doon sa fountain. Ayan, tingnan mo. Sa gabi kasi daw, maganda daw yan kasi umiilaw. Naabutan pa naman namin na umiilaw ng konti, pero hindi talaga as in, ano, kasi umuwi na kami kasi gabi na. Ang biyahe medyo malayo ng konti. Akala namin maano, malapit lang pero ano pala, medyo malayo ng konti. Ayan. Ayan no, reflection na tinatawag dyan. Ayan, yung may mga kapitbahay. Yung ano dyan, yun, sa dulo, sa ano niyan, sa taas, may ano pala, may mga bahay. May kapitbahay. Ayan. Hindi pa umalis yung mga kasama ko doon. Picture-picture muna. Ako, nauna na ako dito. Ayan, di ba, oh, napaka, ano, yung tubig. Natural lang yan. Galing sa nature talaga. Ayan. Ayan yung mga tubig. Ayan, ayun, may ilaw na ng yung fountain. Ayan, nilagyan na lang ng ilaw. Pero maganda siguro talaga yan pag gabi na talaga kasi makikita mo yung ilaw. Ayan, nagbago-bago yung ilaw. Parang naalala ko tuloy yung nasa Luneta Park, char. Ayan. Iniisip ko dyan, parang may buaya ba dito? Char lang. <laughs> Buwaya talaga. Ayan, siguro may mga ano din dyan, yung mga isda. Siguro yung mga isda na, yung sa tubig, isda sa tubig. Ayan. Yan, may mga ano siguro yan, kung mamingwit ka dyan, may isda, makakuha ka ng isda. Ayan, picture picture mo. Ayan, mga manay, bago uwian, picture picture muna. Ayan, sige, post lang ng post. Ayan, kasi bago kami umuwi niya, picture picture kung saan sulok ng ano ng Elvis Presley. Ayan, yung lumang sasakyan.
Ayan, sige, picture. Kahit saan lang, picture, picture. Ayan, napakaganda talaga ng ano, ng mga dahon. Talaga pag winter talaga, before mag ano, bago mag winter, ang ganda talaga ng ano, dahon. Parang kulay orange talaga siya. Ayan, napakaganda yan. Umakyat kami sa taas, yan yung sa taas. Ayan, may picture picture ulit. Ayan, sige, post lang ng post. Kahit saang sulok talaga, mag-post talaga. Ayan. Ayan na naman. Ayan, may patalikod post pa, nalalaman. Char. Napakaganda ng ano niyan, ng sunset. Ayan, oh, tingnan nyo naman, napakaganda ng sunset. Ayan, yan, ayan, pumunta kami sa baba. May fountain diyan. Ayan. Napakaganda na na. Picture na naman, kahit saan na naman. Ayan. Ayan, ano na yan, tubig, parang ano yan, parang falls ata yan. Yung ano talaga, nature's, galing sa natures. Ayan, ayan, picture na naman. Ayan lang, mga manay. Thank you for watching. Please, please subscribe my channel. Don't forget like and share. Bye!